Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. So ano na mga kumarites, na-miss nyo ba ako? Ay talaga namang inaamag na itong mga video na ito sa aking cellphone. Papunta nga pala kami nitong aking asawa sa kabilang subdivision. O di ba hindi nyo narinig ang pogi daw niya. Ay kung hindi pa naisipang magpagupit ay hindi po pogi eh. At ayan, nandito nga pala kami sa Joel Town ngayon at ito nga pala yung aking pamangkin na si Sophia. Tapusan nga pala dito sa kabilang subdivision namin. At ayan, ang escort nga pala niya itong napakapoging si Kuya Nash. Kasama ko nga din pala yung aking anak at saka yung aking pamangkin na si Keisha. Buti na nga lang at ngayong araw nga ito ay hindi na ulan. At ayan, nakita ko na naman itong isa nating kumarites. Shoutout nga pala dito sa napakagandang si Ate Lisa. Ay hindi ko alam kung bakit bumabata ata si Ate Lisa. Aba naman. May papilik mata pa nga eh. Akala mo isa sa mga sasagala. Pero in fairness talaga Ate Lisa ha, bumabata ka. Ang halong eme yon, anong sekreto mo? Charis. Ay aba naman, itong ating si Mayor, napakapogi eh. Mag-uumpisa na nga ang ating sagala at naandito na nga lahat ang ating mga nagagandahang reyna. Shoutout nga din pala dito sa napakagandang si Shamsi. Kaklase nga pala siya ng aking anak sa Margarita. Ay ewan ko baga at ayaw magsipagngiti ng ating mga reyna, mga nakabusangot ang mukha eh. Kaya sabi nga nung isang coordinator dito ay magsipagngiti daw. Ay paano ba namang hindi bubusangot ang mukha ay napakalayo ng ating lalakadin. Eme, charot lang. At ito naman yung mga nagagandahan at mga napaka-cute na Ave Maria. Isa na nga din ito sa mga tradisyon natin mga Pilipino ano. Yung taon-taon kailangan talaga may Santa Cruzan. Ay ang cute naman ng Reynang Are eh. Dinala na yung electric pan nila sa bahay. Ay aba, walang kabanas talaga diyan. At ang una nga naming iikutin ay itong subdivision nga ng Joel Town. Dati talaga kaming taga dito, hinarangan lang kami ng daan kaya napalipat kami ng Laurelville. Charot. Uy, chismis yan. So yun na nga, baka naman ma-issue pa. Pero kung magtatanong nga kayo, ay willing naman ako magkwento. Charot. So ang una nga nating iikutin ay itong subdivision nga ng Joel Town. Paulit-ulit, sinabi na nga kanina. At habang naikot nga kami dito ay nako, napakaganda naman nitong ating bungad. Guys, may mangga dito. Ang sarap kuhanin ng mangga. <laughs>
Oh.
Ang sarap ng mangga.
Uga. Kunin mo na.
<laughs> Ang sarap ng mangga. Ayun, ang mangga.
Kunin mo na, hatakin mo habang walang tao.
<laughs> Walang tao?
Pagalitan ka.
Ang dami nating kasunod, walang tao.
Pagalit na. Walang may
Sa isang taon, ikaw naman magre-reyna.
Ba, pagkasama si Ate Pia.
Ha?
Huwag nandito na si tatay nun.
Pagkasama si Ate Pia. Gusto ko kasama si Ate Pia.
Hanggat may pang-arkila si Tita Lay, re-reyna yan. Hanggat may pang-arkila ng gown.
Gusto ko kasama si Ate Pia. Si Nurse hindi na yung sasali. <laughs>
Si Kurt, isasali natin next year.
Huwag kang lumapit, ate.
Wala naman na si tatay na mag-aarkila ng gown.
Ako'y nagtataka nga dito kay Ate Lisa bakit bumabata. Ay, ang isa nga daw sa mga sekreto niya ay ang pagiging single. Huy, sana all. Sekretong malupit nga daw yon kaya hindi ko sasabihin kung ano yung sekreto niya. Dakilang Julalay nga pala kami ngayong araw na to. Nung nakaraan taon nga ay kasali na nga din si Ate Pia dito at ngayon nga isinali nga ulit nitong aking kapatid.
To.
Hanggat may pang-arkila ng gown si Tita Len ay talaga namang sasali tayo dito taon-taon. Charot. Aba ay magastos din, akala nyo ga. Yan, shoutout din kay Arvin, kaklase ko nga pala yan nung elementary. Bakit nga ba taon-taon ay meron nga pala tayong Santa Cruzan? Syempre doon sa mga nagdi-design nga ng gown ay yan na nga yung mga pagkakataon nila para maisuot nga yung kanilang mga obra. Pero doon nga yun sa mga pangmalakasang tapusan talaga ha.
Pero
Pero pagka ganito nga ay tamang arkila na laang.
hello, mga kumarites! <laughs> Sumasaga, nagre-rain na kami ngayon. Nagre-rain na itong aking pamangkin. Hanggat may pang-arkila ang nanay na re, taon-taon kasali ari sa reynahan. <laughs> At ang kanyang escort, si Kuya Nash. Next year, sa tita naman, sali ka na din. Next year.
Tatay na yun.
Hindi rin kasi biro ang sumali sa mga reynahan. Magastos din.
Sino ka partner ko?
Kailangan mo umarkila ng damit, ng barong.
Sino ka partner ko?
Ba, hindi ko alam. Tapos lalakad ka pa, ganyan.
Malayo. Oo. Yung relo ko.
Medyo malayo-layo na nga yung nalalakad namin at iisa nga lang pala yung dala kong tubig. Buti na nga lang at meron nga silang mga nakahandang tubig kaya naman ayan naabutan nga din tayo. Diyos ko, nung nakaraan taon nga wala kaming kadala-dala kahit tinapay. Kaya ayun, for the dala ang mga person, kaya ngayong araw nga ay nagbaon na nga ako sa aking bag ng tinapay. Hindi naman ako yung nagugutom, yung mga kasama namin bata. Kagaya na lang nitong pamangkin ko na si Kisha, mayat maya na lang yan gutom. Ay abot-abot ang tawa sa akin. Ay panong hindi, ang pagliban ko kanina ay muntik ko nang mahalikan yung luko. Kaya naman ayan, tawan-tawa sa akin. Ay grabe mga kumarites, as in konting-konti na lang talaga kaya ako'y napaurong eh. Ay kita ng batang are, kaya ayan, tawang-tawa sa akin. So ayan, so far so good naman itong ating mga reyna ay malayo-layo na rin ang nalalakad. O diba, reyna pa more. Ay kami nga kahit hindi reyna ay masasakit na nga ang paa sa paglalakad, ay ano pa nga kaya sila. Pero pupusta nga ako sa inyo, pag itinaas ang mga gown ng mga batang yan ay mga nakasapatos yan o kaya nakatsinelas. Ay kahit ako kung magre-reyna naman ako ay magchichinelas na lang ako o kaya magsasapatos. Ay sa layo ba naman ang lakadin ay talaga namang mananakit ang paa mo. Buti na nga lang na mga oras na yan ay hindi nga madilim. Dahil noong nakaraan taon nga ay inabot talaga kami ng malakas na ulan. At ayan ang bata nagrereklamo na masakit na daw ang paa. Sabi namin ay ano, sama pa more. Hindi naman namin siya pinilit sumama, nagkusa naman siya. At ayan, yung asawa ko ay nandyan sa side na yan dahil nga nagpunta pa dun sa kanyang mga chicks. At Ayan, nakarating na nga kami dito sa tulay ng SM. Siyempre, osyosera tayo, kaya tiningnan natin kung ano meron dito sa may tulay. Ilog nga pala yung ilalim niyan. At nung paikot na nga sila, ay lumiban na nga ako sa kabilang side.
Umuna na ako sa mga reyna. Ayun, nandun pa sila sa dulo. Paikot na. Diyos ko. Ang layo ng inikutan. Tingnan nyo naman, are ang terminal. Lagpas pa ng terminal. Dapat pala kanina, tumawid na ako. Para hindi na ako naglakad ng malayo. Malayo na lakad din ako. Tingnan nyo.
O, di ba mga kumarites, ito na nga yung pabalik. Kita nyo naman, napakalayo. Sa bagay, wala pa yan sa nilalakad ko sa bahay ni Kuya. Sus, parang hindi pa ba sanay? Araw-araw na tayong ganyan. Sa bahay nga ni Kuya ay halos ganyan nga kalayo ang mga lakarin. Kaya yung ibe-break time ko ay itinutulog ko na lang kaysa naman lakarin ko pa ay naku, ubos ang break time. Tumawag nga ako dito sa akin, darling, sabi ko nga ipagpaluto nga ako ng fishball. Kaya nung makarating nga ako dito sa tapat ng SM ay luto na nga. Limang nasa cup na nga yung pinabili ko at para tigi-tigi sa nga rin yung mga bata. Dahil nauna na nga ako sa kanila, eh mas malayo pa nga yung nilakad nila kaysa sa akin. Kaya panigurado pagdating nga nila dito ay gutom na nga yung mga yon. Yun nga lang dahil kanina pa nga ito niluto ay medyo kumunat na nga. Pero okay lang yan, laman tiyan din yan. At ayun, mga nagsidati nga na nga sila at ibinigay ko na nga rin yung fishball, hindi ko na nga nabidyohan. Ito nga ay pabalik na nga sa mismong kubol. At dahil masasakit na nga yung paa ko ay umangkas na nga ako sa motor. Umuwi nga muna kami ng aking darling niyan at nakapagpahinga pa nga yung aking paa. Tapos nung nasa tapat na nga sila ng aming subdivision ay saka naman kami lumabas. Medyo inabot na nga kami ng dilim kaya naman may kanya-kanya na nga silang flashlight. O di ba kahit madilim ay kitang-kita pa rin ang ating mga reyna. Yun nga lang ay napaka-traffic naman. O sorry na dun sa mga na-traffic ha. At pagkatapos nga makapag-alay dun sa kubol ay tumawag na nga si kuya, pauwiin na nga daw ang mga bata. Dahil nung nakaraan taon talaga ay naabutan nga kami ng malakas na ulan kaya hindi nga kami nakakain noon sa kubol, pero dapat talaga may pakain yon. Hanggang ngayon naman ay meron pa din naman. Pero nung nakaraan taon nga dahil sa lakas ng ulan ay umuwi na nga kami noon. Tas nung umuwi nga kami, itlog ang ulam namin, hindi kami ready. Itlog at sardinas ang naging ulam namin noon. Kaya ayun, napaawa naman si kuya sa mga bata. Kaya ayan, nagpa-order na lang si kuya ng Jollibee. Wag na nga daw kami magantay ng pagkain doon sa ibibigay sa kubol at ayan, nagpa-order na nga lang siya. Pati nga kami mga matatanda ay meron din. O diba? Thank you sa aking brother. Salamat sa sponsor na Jollibee. Dapat talaga magpapa-Foodpanda na lang si Ate Jen. Yun nga lang ay order for tomorrow pa. Kaya naman ayun, sinadya na nga lang niya sa mismong Jollibee. Lahat nga kami ay hiningan nga niya ng order. Halos lahat naman ay chicken with rice. Kami lang ni Mudra yung naiba. Syempre for the diet-dietan ng person, kaya hindi muna tayo nagkanin. Muntik ko na nga ding hindi maubos tong aking Jollibee dahil nga busog na busog nga ang person. At dahil masarap nga ang juice sa ating kinakain, kaya naman ayun, nagtimpla nga ako nitong ating Berry Glow. In fairness naman ay nababawasan na rin naman kahit kaunti ang ating timbang. So yun lang mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!